Aral. Muha tayo. Kamunggay kay atong utanon. Sagol na to ning kamunggay sa kuan, lods, tinapa. Dungagan na to ning dahon-dahon sa muti tops, ngita ta. Kaso wala na may kamuti tops. Kailangan matiti dire. <laughs> Wala pa yung mga bunga da. Ay kuan danhi. Aloe vera. Tara, natin nakitaan. Tangkong. Tangkong. Okay. Mientras wala pa'y tao, lods, kay sayo pa. <laughs> Okay. The best kay ni sa sardinas nga naay sabaw. Kay di off man nato karon, so magsabaw ta. Ngita tag bunga aning batong. Ako. Okay. Bisag isa wala pa may bunga ning batong. Tag-init pa man gud. Na sila mais diri pero mga layos naman, wa pa man namunga. Ang ilang mais, lods, wala ming agi og kuan. Diretso layos, wala kang pamunga kay kuan sa kainit. Wala naman. Ingat na ni. Natay butangan sa tuang sardinas niya nga nay sabaw, malunggay at saka tangkong, pwede na.